So what's up, what's up mga lodi yun? So to this video, so matagal na tayong hindi nagba-vlog. Eh, samahan nyo ko na pungusin natin yung isa nating favorite na manok. So yung manok na ito is inbreed siya ng roundhead sweater crosses sa Henny Hatch. Tapos yun, in-inbreed natin sa mother sa Henny Hatch. Kaya more on Henny Hatch na yung kwan, yung nangingibabaw na dugo niya. Gusto ko lang kwan, i-compare yung laro niya na may pungos siya, may tawag nun, may palong siya sa laro niya ngayon na wala na siyang palong. So ayun, samahan niyo ko guys sa pagpungos kaya. So dito nga mga lodi, prepare natin yung mga gagamitin natin. So yung una mga lodi is tong multivitamins na papainom natin sa kanya. Tapos hinanda ko na din yung blade at lalagyan natin siya ng alcohol para mamatay yung mga bacteria around that blade. So yun, hinahanda ko na sila. Tapos mamaya eh, pupungusin na natin manok natin mga lodi. So disclaimer lang mga lodi, baka magkaiba tayo ng paraan ng pagpungos. Kaya kung magkaiba man tayo mga lodi, don't bash na. So second step mga lodi, maghanda tayo ng betadine para sa sugat ng manok natin since panglahatan na yung pagtanggal natin mga lodi. Kaya lagyan natin ng betadine after mapungusan para naman hindi masyadong mag-infect yung sugat ng manok natin at para naman mamatay yung mga bakterya na nailagay sa pagpungos ng manok natin. Kaya yun mga lodi, prepare lang natin to. So after mapungusan, ilalagay na natin. So ipapakita ko sa inyo yung before. So ito yung manok na pupungusin natin mga lodi. So yung lines ng father nito is roundhead sweater, Henny Hatch. So crossbreed natin sa mother sa Henny Hatch, kaya ito na yung lumabas more on sa feature ng mother niya, which is yung Henny Hatch. Isa din sa rason kung bakit ko gustong pungusin to mga lodi is kung mag-iiba ba yung laro niya na may palong siya or yung gaganda ba yung laro niya kapag wala na siyang palong. So ayun, eh parang experiment na din yung gagawin natin mga lodi sa pagtanggal ng kanya, ng palong niya, kung maganda ba or hindi. So dito nga mga lodi is prepare ko na yung mga gagamitin natin sa pagpungos ng manok natin. So una, prepare ko yung vitamins, multivitamins at papainom natin mamaya. Tapos pangalawa is i-disinfect natin yung ulo niya, tas yung mga part ng pupungusan natin. Tas after nun, after natin ma-disinfect lahat-lahat, mapunasan ng alcohol at ayun na nga, betadine, tas pungusin na natin.
So dito mga lodis, di ko siguro papakita yung talagang pagkat natin ng palong ng manok natin kasi nga baka bawal dito sa YouTube. Kaya ito, papakita ko sa inyo kung paano ko ginawa yung pagpungos ng manok natin. Kaya keep on watching lang mga lodi. Ito siguro yung isa sa pinakamahirap ng pagpungos kapag mag-isa ka lang mga lodi. Kaya mas mainam siguro na may kasama ka or siguro kung mag-isa mo, eh kaya naman siguro yan. Basta ito yung gawin mo or kumuha ka ng sako or damit tapos ipulupot mo lang sa katawan, paa, para hindi masyadong gagalaw yung manok natin. So yan nga, disinfect ko na yung part na tatanggalin natin, tas lalagyan ko siya ng betadine.
Yun nga mga lodi, mapapansin nyo is tinatanggalan ko na siya ng palong niya at dahan-dahan kasi nga nahihirapan ako dito kasi natatanggal yung tali niya. Kaya nilagyan ko siya ng damit, pinaliputan ko siya ng damit. At mapapansin nyo din, nilagyan ko siya ng ganyan mga lodi. Pasensya na kasi nga baka maging violation. Kaya ito, fast forward mga lodi.
6.5 hours later.
So dito mga lodis, natanggal ko na yung palong niya. So papakita ko sa inyo, natanggal ko na yung palong niya at yung sa baba na lang niya at sa may tenga na lang niya yung tatanggalin natin mamaya para minsanan na yung pagtanggal natin mga lodi. So dito nga mga lodis, tinitignan ko yung hindi pantay na part. Ika-cut natin ulit yung hindi pantay para maganda yung pagka-cut natin, pantay at maganda yung pagkahulma sa ulo niya. So kapag magpupungos kayo mga lodi, dapat nakakondisyon yung manok natin, dapat healthy yung manok natin para hindi siya mahirapan at mabilis maghilom yung sugat niya. So dito nga sa part na to mga lodis, kinakat ko na tig small pieces yung palong niya na natanggal para ipakain natin sa manok natin mamaya para hindi siya mabulunan kapag pinakain natin. Tas hindi din masakit kasi kapag masyadong malaki, eh talaga namang hindi kaya yung manok natin since bagong, ayun nga, pungos yung manok natin. Dapat tigliliit lang yung cut niya para hindi siya masyadong masaktan kapag papakain natin mga lodi. So yan, dinisinfect ko ulit, hinugasan ko kasi nga para hindi mahaluan ng bacteria or other germs dyan para hindi ma-infection yung sugat ng manok natin. So dito sa part na to talaga ako nahirapan sa may tenga niya part kasi nga nahihirapan talaga ako na magtanggal kasi nga na nakakaramdam na siguro tong manok natin ng sakit at kirot siguro, kaya medyo magalaw-galaw na siya. At mahirap talaga kapag mag-isa ka mga lodi na magpungos, kaya mas maganda, mas mainam na may kasama ka sa pagpungos para comfortable ka, hindi lang tayo na nagpupungos, pati rin yung manok natin na napupungusan.
6.5 hours later.
So yun na nga mga lodi, fast forward tayo ulit. Kanina nga natanggal natin yung palong niya at ngayon-ngayon lang natanggal na natin yung may balbas niya. At ito sa may tenga niya. Eh tapos na nga mga lodi, yun papakita ko na sa inyo yung manok natin na napungusan. So dito nga mga lodi is tapos na nating napungusan yung manok natin at kinat na din natin into small pieces yung palong niya at yung natanggal natin sa may balbas niya at sa may tenga niya. Eh talaga namang kinat natin into small pieces talaga para hindi masyadong masaktan yung manok natin kapag pinapakain natin yung tinanggal natin na palong niya. Talaga lang na small pieces na ika-cut natin yung mga yon para hindi naman siya mahirapan sa paglunok since bagong gupit lang yung manok natin. At meron din mga lodi yung sabi-sabi na kapag pinakain mo daw yung napagtanggalan sa ibang manok, eh mag-aayaw daw tong manok natin. Since the experience ko na din yun in the past years nung may manok ako nun. Kaya ayaw kong maulit. Eh, kayo mga lodi, comment nga kayo kung may experience din kayong ganon na kapag pinakain nyo sa ibang manok yung napagpungusan, eh talagang mag-aayaw din or magiging matatakotin na yung manok nyo. Comment down below mga lodi kung na-experience nyo na din yon at kung hindi pa, gawin nyo na. <laughs> Joke lang. So dito nga mga lodis, talagang natapos na din natin pungusan yung manok natin at talaga namang makakapahinga na or makakahinga na ng maluwag yung manok natin. Ayun na nga, mukhang naging mas pogi pa yung manok natin nung napungusan. Ito na nga mga lodi yung success na pagtanggal natin sa palong niya mga lodi. So yan, mapapansin nyo dyan is lalagyan ko siya ng antibiotic na may halong betadine para maghilom kagad yung sugat niya at hindi ma-infection kapag maghihilom na to. Kaya naman, dapat sa pagtanggal ng mga palong mga lodi, dapat maging responsible din tayo sa paglagay ng mga antibiotics at mga ibang gamot para hindi magka-infection at para mabilis ang maglunas yung mga sugat nila mga lodi.
So ito yung before niya mga lodi, yung hindi pa natanggal yung mga palong niya sa may balbas niya at sa may tenga niya. At comment nga kayo mga lodi kung ano yung mas prefer nyo, yung mas maganda, kung yung may palong ba or ito na wala na. Ito na nga mga lodi yung after niya, after natin natanggal yung sa may palong niya at sa may baba ng baba niya at sa may tenga niya. So ayan, comment down below mga lodi kung ano yung mas prefer nyo, yung may palong ba or yung wala. At isa talaga sa rason kung bakit tinanggalan ko is kung magbabago ba yung laro niya after nito. So ayun. So ayun mga lodi, thank you for watching and please support our YouTube channel. Keep on sharing, liking, and watching. Don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod na videos natin sa pagmamanok. Kaya thank you, thank you. Maraming salamat mga lodi.